Namataan ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese research vessel sa West Philippine Sea habang nagsasagawa ng Maritime Domain Awareness Patrol sa karagatang sakop ng Pilipinas. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, sa kalagitnaan ng patrol operation ay namataan nila ang Chinese research vessel Jiang Yang Hong number 5 sa layong 14.92 nautical miles mula yan sa may Babuyan Group of Islands. Ayon kay Tarriela, nagsagawa ng radio challenge ang kanilang Philippine Coast Guard aircraft, ngunit walang naging sagot o naging katugunan dito ang naturang Chinese research vessel. Ayon pa rin kay Tarriela, nauna na rito'y pumasok na noon nitong buwan ng Hunyo 7 ang Jiang Yang Hong 5 sa Philippine Exclusive Economic Zone at umalis rin ng Hunyo 9 at saka nagsagawa ng isang marine scientific research sa may Pacific Ocean bago muling pumasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas nitong huling araw na ho ng Hulyo ng taong kasalukuyan. Samantala, muli namang namataan ang parehong barko nitong Linggo ng umaga sa layong 86 o 86 nautical miles. Yan po ay mula sa hilagang bahagi ng Calayan Islands sa probinsya ng Cagayan sa pamamagitan po yan ng Automatic Identification System. Muli namang nanindigan ng Philippine Coast Guard na mananatili silang maninindigan at magmumonitor para protektahan ang maritime jurisdiction ng Pilipinas at para mapanatili ang kaligtasan at seguridad laban sa mga foreign vessel na siyang nagsasagawa ng mga hindi otorisado at mga iligal na maritime activities sa ilalim ho yan ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.